Oye, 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 ye! Isi-share ko lang po sa inyo itong onsen. O, di ba nasa red wine tayo. Lulubugan niyo po yan at mainit na tubig. At yan po ay sa Yunessun sa Atami. Naku, napakasarap magbakasyon dyan. I-try niyo po, panoorin niyo po ito. Naku, siguradong maiinganyo kayo at pupuntahan niyo ang napakagandang lugar na ito. At meron diyang cave. Ayan, at lahat po dyan ng klase na iba't ibang flavor na nasa mainit na tubig. Ay, naku, ay malulubugan niyo po, ari. Napakaganda po dito, mga ante.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah, yeah. Ayan, magugulat kayo dahil nakalubog ako sa hot water. Ito po yung tinatawag na onsen. Ngayon, nagpunta po kami dyan ni Hokari at gusto namin mag-onsen, magbabad sa mainit at iba't ibang klase ng mainit na flavor ng onsen. Yan po yan sa Hakone. Yan po yung Yunessun. Ayan, at ibinubuhos sa amin. Talagang amoy barako. Kapeng barako talaga yung ipapaligo sa inyo. Ngayon, pag pumunta kayo dyan, sama ang babae, sama ang lalaki. Ngayon, meron din po dyang osake. Ito po yung Nihonshu, ang very popular po sa kanila at napaka-famous na inumin. Ayan. Yan po yung Nihonshu. At ngayon, ito naman pong kulay green. Yan naman po yung green tea. Kasi marami doon nga green tea. Kaya eto, ilulubog lang kayo dyan at maganda po yan sa balat. Ang ganda po pag na-experience, yung mga nagbabakasyon dito sa Japan, i-share ko lang. Isa po itong Yunessun. Ito po ay Yunessun. Ngayon po, ayan, tinikman ko pa nga eh. Kaso maalat na yan kasi marami, baka di ko alam kung may umihi na o ano. Pero parang gusto mo siyang inumin dahil naaamoy mo talaga yung tea. Nakakatuwa pag gusto mo doon sa kape, pag gusto mo doon sa tea, at meron ding wine. Ayan ang matindi. Ito ang pinaka-favorite ko. Kaya po ako nagpunta dyan. Ay gusto ko nga makalubog sa purong wine. <laughs> At i-promote ko rin po ang aking Yeye Light Homestay. Ay pwede po nyo akong i-PM. Mga gustong magbakasyon dito sa Japan, sa murang halaga lang. I-PM nyo lang po ako, ha. Ayan, at pwede po tayo makarating dyan. From Ichikawa hanggang sa Hakone, train and then Shinkansen, tatlong sakay po tayo. At aabot po kayo ng all and all from dito sa Ichikawa, 2.5 hours. Ayan, oh yeah, oh yeah, yay!